Good morning, good morning, good morning mga wow. Makulimlim ang ating morning. Ayan. Tayo sa garden mga wow.
Hayahay ang buhay mga wow. Masarap sa pakiramdam mga wow pag maraming tanim sa paligid mga wow, di ba? Na-appreciate mo talaga ang nature. Sabay ano na mga wow, bit-bit ng baso ng coffee. Yan, titingin-tingin. Ang daming mga tanim mga wow. Mga cactus, cacti.
Ang laki ng, kapa- ng papaya mga wow.
Last night dito tayo. Ngayon, araw, babalik tayo sa gazebo. Busy pa yung mga tao sa bahay mga wow dahil pupunta sila sa school. Kaya ako dito, pasyal-pasyal sandali bago pupunta sa work. Yan. Malaki na yung mga tanim dito mga wow, oh.
Ang laki ng puno.
Ang ganda. Diba? Ang ganda. Ang laki-laki na ng mga tanim mga wow. Masarap magtambay dito mga wow. Magdadala ng books or novel. Magbabasa, di ba mga wow? Hayahay ang buhay. This is my breakfast. My favorite ampalaya mga wow at saka yung daing.
Ay, nakakapagod ang pabalik-balik sa munisipyo mga wow, mainit. Hmm, mainit.
Mahirap magpa-change mga wow ng pera kaya bibili na lang ako ng pampalamig para mabaryahan yung aking pera.
Mga wow, nakakapagod. Ang init-init mga wow. Galing ako ng munisipyo, three times akong bumalik doon. Naglalakad, ang init kasi yung payong ko kahapon mga wow, nasira sa malakas na hangin. Wala akong payong, sobrang init. I have my snack, strawberry.
Snack sa mainit na panahon. <laughs> Snack sa mainit na panahon mga wow. Ah, refreshing. <laughs> Yung pawis ko mga wow. <laughs> Pawis na pawis, ang init. Luto tayo ng corned beef. Ano, sira. Mahal pa naman ito, twenty-four. Wala, my God, daot man eh. Sayang yung twenty-four ko mga wow. Sira yung ano, oh, sira. Sayang yung twenty-four pesos ko nito. twenty-four to eh.
Igigisa ko na lang yung corned beef mga wow. Hindi na, wala nang patatas kasi sira.
Good morning, good morning mga wow. Breakfast na tayo. Hanggang tanghalian ko na naulam to mga wow.
Masarap siya mga wow, yung corned beef. Kaso hindi ko ini-expect mga wow na napakaanghang niya. Kaya, yan, nag-ano kaagad ako ng banana mga wow to balance that taste.
Orange niya nga balay dong.
Asa lapit?
Dapit sa tuo, orange nga balay.
Ang orange ka balay ko na po.
Direra.
Okay.
five thirty-five in the afternoon mga wow.
Ang bilis dumilim mga wow. Parang ang ikli-ikli lang ng araw. <laughs> Gabi agad.
Good evening mga wow. Ya ako karon sa cemetery mga wow. Tuwa akong wow dito sa iyang parents. Nanagkot ako kay Lola. Mga wow, ang ako tuyo ako Lola Midarda, wala na ako nakitaan. Daghan nagkapatong-patong dito, unya dulong na pod. Look at the moon. Good morning mga wow, I'm ready to go. Ayan na. Ready to go now.
Our weather mga wow is cloudy. Yan o. Very cloudy. Pagdating, inom ka agad ng something hot mga wow. Yan, titingin sa mga tanim.
Kape tayo. Masarap talagang pakiramdam mga wow pag sa umaga pupunta ka kaagad sa iyong mga tanim, di ba? Kakat natin mga wow yung old leaves. Ito lang yung nabili ko mga wow, pero two thousand eight hundred something ang lahat na to mga wow. Ito yung mahal mga wow, two four twenty-five, two thousand four hundred twenty-five. So, yan lang to eight, more than two thousand eight hundred mga wow.
Nagpapakulo ako ng alingatong mga wow, aking gamot.
Sabaw ng isda mga wow. Yan ang aking ulam today. Dalawa, dalawang kutsarang bigas ay kanin. Tapos yan mga wow. Eh, mag-ano tayo ng sabaw kasi ah, masama yung pakiramdam ko mga wow. Ah, kain tayo.
Magigisa ako ng alugbati mga wow. Yan lang ang iulam ko sa tanghalian.
Oil.
Sibuyas, oyster sauce, salt, seasoning, black pepper, shrimps, dried shrimps.
Labasan na yung mga tao mga wow kasi hapon na. Saka maraming nag-ano, yung mga tumatakbong kagawad, barangay, kapitan. Yan. Naglalakad-lakad sa kalsada mga wow para makita ng mga tao, para iboto sila. five ten in the afternoon na mga wow. Bukas na yung barangay election mga wow. Yan. Today is Sunday, maraming mga pulis na nagro-roving mga wow. Wala nang ibang Monday. Bukas na yung election mga wow. Daming birds.
Naka-megaphone yung pulis mga wow. Nagre-remind na mayroong curfew mamayang gabi.
May ubot sipon ako mga wow. Kaya uminom ako ng gamot. Haba ng pila mga wow. Bibili lang ako ng ulam sa kanin.
May sandwich?
Hindi ako nakabili ng sandwich sa ano Goldilocks mga wow kasi malaki yung sandwich nila. Kaya lumipat ako sa R G L. Ito yung binili ko mga wow kasi gusto ko ganito lang, parang kalahati lang ba mga wow. Yan. Kasi bukas mag uh, egg sandwich ako bago pupunta ng precinct. Good morning, good morning, good morning mga wow! It's Monday! Ano ngayon mga wow, eleksyon ng mga ano kapitan at konsihal. Magbu maaga ako mga wow kasi baka matagalan ako doon. Kaya nakabihis na inyong WoWdyna. five twenty in the morning na mga wow. Magtutoast ako ng bread. Dalawang bread lang siguro mga wow. Nasunog. So,
Kakain muna ako mga wow bago pupunta doon magboto kasi baka malipasan tayo ng gutom.
Kakaligo ko lang mga wow pero pawis na pawis na ako. Hinihika ako mga wow. Ang kati ng lalamunan ko. Ito yung toasted bread ko. <laughs> Sunog. Ha? Hello, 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 hello mga wow. Good morning, good morning again. Nagpalit ng t-shirt yung WoWdyna ninyo kasi maagang maaga pa mga wow, pawis na pawis na ako. <laughs> Pupunta na ako doon sa presinto. Sana yung ibuboto ko mga wow is karapat-dapat. Yun. Uh, see you later!
One day, Manila,
Voting is about to start na mga wow. Done voting mga wow. Tapos na ang magboto. Tapos na inyong WoWdyna. Uwi na. Grocery ta mga wow.
Nakabili ng gamot. Yan. Kunting dilata. Sabon, floor wax, miswa. Yan. Yan ang nabili ko.
Night sleep everyone.